At ayun na nga mga amigo-amiga, nandito tayo ngayon sa Pares Overload ni Diwata. Dito yan sa Diokno Boulevard, Pasay City. From Cabuyao, bumiyahe pa tayo dito para matikman yung kanyang pinagmamalaki na Pares Overload. At trending na trending nga pala ang parisan na to. Kung mapapanood nyo sa Facebook, talaga namang pinipilahan at talagang twenty-four oras, twenty-four seven pong bukas yan. At talagang hindi nagsasawa yung mga tao kahit sobrang haba ng pila. At kagaya ko nga, nagaling pa ako ng Cabuyao, Laguna, bumiyahe ako papunta dito at dumating ako ng four thirty ng hapon. Pero kung mapapansin nyo po, walang humpay ang haba ng pila. four thirty ako nag-start pumila, siguro nakakain ako mga five twenty na. Mabilis naman yung serving nila. Sa dinami-dami ng parisan dito sa atin sa Pilipinas, halos lahat na yata ng mga gilid-gilid, mga tabing kalsada, ito lang yata yung nag-boom at talaga namang trending na trending sa panahon ngayon. Ano? Sabi nga ng mga kakilala ko, bakit nakarating ka pa ng Pasay para lang kumain ng pares? Eh meron naman dyan sa kanto. Eh alam nyo kasi, gusto ko lang naman makiusisa kung bakit gano'n na lang ka-trending at gano'n na lang kadami yung tao sa parisan na to. At hindi nga lang pala pares ang sinaserve nila dito, meron din silang longganisa, chicken at meron din silang barbecue. Unlimited rice at unlimited sabaw. At may soft drinks na rin sa halagang isandaan. Talagang busog na busog ka dito. Baka nagtataka kayo, bike vlog yung ginagawa ko pero bigla ako nagka-interes sa pagkain. Alam nyo kasi, hilig talaga nating mga Pilipino kumain. Masarap talaga kasi kumain, lalo na yung mga gantong tipong unlimited. At kakaiba nga palang proseso nila sa paggawa ng pares dito. Yan, kung mapapansin nyo, lechon kawali at bulaklak yung pinakalaman. Common na common kasi sa mga parisan yung pinalambutan lang na baka at saka yung sabaw mismo. Pero dito kakaiba, crispy. Yan o, sa halagang isandaan po, talagang solve na solve. At kung mapapansin nyo po yung pinaka-rice nila, plain rice pero bagong saing po. Common kasi sa mga parisan yung bahaw na kanin talaga yung siniserve nila, no? Yung malamig na kanin. Pero dito bagong saing po. Ayan, so uh, napakadami ng kaldero, punong-puno ng mga sabaw, ano. At kung tatanungin nyo naman ako kung masarap ba ang pares ni Diwata, oo, aminado ako masarap talaga. At medyo creamy yung sabaw niya. Sa dinami-dami kasi ng mga nakainan kong pares, ito at saka yung nakainan ko sa may parting Taytay, yung pinaka nagustuhan ko talaga. At worth it naman yung pagpila ko ng halos isang oras dahil sa halagang isandaan, sobrang busog talaga. Ayun na, nakapagpa-picture na rin kay Diwata.